Number one. Ipon muna bago luho. Lahat ng pagbabago nagsisimula sa tamang mindset. Marami sa atin ang may maling nakasanayan. Kapag dumating ang sahod, gastos agad. Bayad doon. Treat sa sarili. Deserve mo yan eh, di ba? Tapos tsaka lang naaalala mag-ipon. Kung may matira pa. Pero kung gusto mong umasenso, baliktarin mo ang sistema. Save first, spend later. Gawing unang priority ang ipon, hindi panghuli. Kahit maliit lang, five hundred or one thousand pesos kada sahod. Basta tuloy-tuloy, lalaki rin yan sa paglipas ng panahon. Ang sekreto, hindi sa laki ng kita, kundi disiplina sa pagtabi. For example, si Mark na twenty-one years old, dating impulsive buyer. Pero nang matutunan niya ang ipon muna bago luho, nagsimula siyang magtabi ng fifty pesos kada araw. Hindi niya ito masyadong ramdam sa araw-araw. Pero pagdating ng isang taon, may eighteen thousand pesos na siya. Imbis na gastusin, ginamit niya ito para magsimula ng maliit na printing business. Ngayon, kumikita na siya ng dagdag ng income buwan-buwan. Simple lang diskarte ni Mark. Pero dahil sa tamang mindset at consistency, nagbunga ito ng tunay na resulta. Tandaan, ang perang itinabi ngayon, puhunan mo sa kinabukasan.